Ginanggang ta, guys. Asa ang sukar? Palihog. Ato nang butangan og margarine, guys. Gikan pa ni nga margarine sa kuan. <laughs> Naunsa naman niya tong dagway oy.
Kiki begitu posisyon dahil pe.
Kinsay gusto mo kaon? Bubo eh. Daghanon atong margarine kay ang mga customer nato si Dinse. Yatag na sa iya. Ganahan siya ani.
Ayun, dili sa ipakaumid kay sa kuan sa. Nya na ipaunsa sa baya ning kuan.